Ayan mga kasari, ah, mag-aayos kami ngayon ng mga pinamili ng asawa ko. Ayan, madami-dami din yan. Ngayon ay February eight. Ayan, umaga yan mga kasari. Ayan, ah, asawa ko mag-aayos kasi ah, wala naman siyang pasok, kaya siya mag-aayos ngayon ng kanyang mga pinamili. Ayan, ganyan naman, okay naman yan sa kanya kasi pagka wala naman siyang ginagawa is siya naman talaga nag-aayos niyan. Para pagka ano, ah, hindi na niya, hindi siya mahirapang hanapin yung mga produkto kung saan hanapin. Ayan, nakikipagchismisan pa yung asawa ko. <laughs> Nakikipagchismisan pa yan sa akin. Mayroon kang pinag-uusapan eh. Ayan. <laughs> Ganyan yan siya eh. Nakikipagparites. Ayan, meron yan tocino, tsaka mga squid balls, tsaka yung ano, yung tawag dito, yung mga mga bossing. Ayan, meron yan isang box na bossing na nabili siya. Ayan yung nilalagay niya ngayon sa ano, sa freezer. Ayan. Sige trabaho, sige chika-chika niya sa akin. Chika-chika ang asawa ko. Ayan, ganyan naman pagka ano, pagka ano, ah, wala siyang pasok, mas gusto niya yung siyang, kasi tsaka ano, mabigat kasi yung mga longganisa na yan. Siyempre, pagka ako kasi mag-aayos niyan, ilagay ko lang ng lagay yung mga longganisa na andyan pa. Eh kasi yan, yung mga longganisa na yan, ah, inaano yan, ah, pagdating niya, nilalagay niya sa freezer, tapos pagka nagyelo na, ililipat doon sa kabila. Pagka ako lang, lagay ng tambak ng tambak, kaya minsan, nahihirapan siya pagka sa madaling araw, yung ano, yung mga kailangan niyang kuhanin, may nasa ilalim, may nasa ibabaw, mahirap, nahirapan siya. Ayan, kaya mas okay din yan yung siya na para yung ila-, mailagay na sa kabila yung mga longganisa. At five kilos, ten kilo, kaya mabigat din para sa akin na pag ako magbuhat ng mga yan. Ayan.
Ayan oh, mga longganisa yan ang binubuhat niya. Yung skinless na yan, yung nasa blue na yan, kaya kong buhatin kasi uh, yung garlic tsaka hamonado is tig limang kilo lang, ayan. Tocino, ayan, mga kaya-kaya kong buhatin yan. Tig limang kilo lang kasi yan eh. Ayan. Tapos yan sa ano na yan, sari-sari. Sari-sari ang laman niya, mga squid balls, yung mga ano. Mga binibili talaga sa umaga, squid balls. Ang dami talaga sinasabi ng asawa ko sa akin. Ah, squid balls, ah, mga kikiam, ganyan. Chicken balls. Ayan, naglilista pa siya. Ayan. Kalain mo yan, ano, pagka ano, pagka siya binubuhatan niya, pagka ako kasi pa isa-isa eh. Pa isa-isa ko yung anuhin. Kasi nga, ang bigat din kaya niyan. Mga ano na yan, mga squid balls, mga kikiam. Pero ano lang naman yan, minsan tig dalawang kilo, tatlong kilo lang naman mga yan. Minsan may malalaki. Ayan. <laughs> Usap kami. Ayan, go go lang kami mga kasari. Ah, laban lang. <laughs> Laban lang palagi. Ayan, kahit na anong hirap, anong puyat, ayan, anong sobrang pagod, ayan, laban pa din. Ayan, pero hindi naman panghabang buhay ganyan, dapat matuto rin tayo kasi tulad yan hanggat ma may lak, hindi naman tayo pabata, ganyan. Hindi naman tayo pabata mga kasari, di ba? Ayan. Kaya kailangan matuto rin tayo sa ano natin. Matuto rin tayo sa ba, sa buhay kumbaga. Ayan. <laughs> 'Di ba? Kasi nararanasan natin yung hirap eh. Yung hirap sa ng pag sa paghahanap buhay. Ayan, sobrang hirap. Ayan, ang dami niyang nilalagayan dyan. Ayan, dami pa rin niyang chinichika-chika sa akin.
Ayan, madami pa tayong stock.
Doon ka doon.
Ay, yung kanina na inayos. Ayan, si Tisoy, oh, nasa taas kasi. Ayan. Ilang box ngayon yan, tatay? Ito isang box na tocino. May bumili kasi ng ano eh, salami tsaka chicken nuggets. Kaya nandito ito nakapatong sa harapan ko. Ayan, one, two, three. Ilang box to, tatay? three, four, ha?
Three hours na. Tumbok na kami.
four. Hanapin natin kung ilang box. four, five, six, six, seven. Ito yung isang box. Halo, halo. Ayan. Ayan. Yan yung mga pinamili ngayong hapon. Ayan, ngayon ay, ah, ano ba ngayon? eight na, no, tatay, no? Ngayon ay February eight. Siya pa rin mag-aayos kasi day off ko ngayon. <laughs> Day off ko ngayon. Ayan. Ayan mga kasari, dahil nga sa wala siyang pasok ngayong araw na ito is siya pa rin ang mag-aayos ng mga pinamili niya. Ayan. Hapon na yan, hapon. Alas tres na yan, alas three P M Mga kasari. <clears throat> Ayan.
Kaya kung ta- talaga tayong ano, ah, negosyante, ganyan, wala tayong, <laughs> wala tayong inaasahan na mag-aayos ng mga yan, kundi tayo-tayo lang din talaga. Ayan, pagtiyagaan natin. Ayan, kasi ah, tayo ang nagpapa, namamalakad kumbaga ng ating ano, ah, negosyo. Ayan. Kaya mas okay pagka ano, pagka halimbawa walang ginagawa ang asawa ko, siya talagang mag-aayos ng mga yan kasi akalain mo ang dami niyan, ang dami niya ng pinamili na ng paghahapon. Kasi may tig-isang box na ano yan eh, ah, Pure Foods. Ay, ano nga yan eh, pitong ano, pitong box. Di ba pitong box yan? Yan, mga Pure Foods, tig-isang box ang binibili niya. Minsan sobra yung mga jumbo, sobra sa isang box kasi ah, bilang na niya yung ano eh, bilang na niya yung anong tawag dito, yung mga order. Tansyado niya yung mga order sa araw-araw. Ayan, pasalamat na lang din kami kasi meron kaming suki, mga kasari. Kaya kahit papaano is um, ano, ah, buhay ang ating negosyo dahil meron tayong mga tumer. Ayan. Pero talagang hindi maiwasan na ano tayo, ah, nakakaranas tayo ng tumal. Natural na talaga yan kahit na ah, ano, ah, mapa sari-sari store o di kaya ganyan na pang wholesale natin. Ang mga ganyan namin is nakasalalay sa aming mga tumer kung sana kung malakas sila, ayan, magiging malakas din yung order nila sa amin. Ayan, kasi pang ano yan, pang wholesale ang ano ng asawa ko. Kung ano yung presyo sa palengke, yun ang bigay niya. Mas mababa pa. Mas mababa pa yung bigay kasi nga ah, pang ano, pang wholesale. Ayan. Siyempre, kung yung tumer namin na binibigyan namin is makakita sa palengke ng mas mababa, edi doon bibigay, doon siya bibili. Kaya iyan is ano lang, ah, kapares lang sa palengke o di kaya ay mas mababa pa ganun. Ah, mga old, ano yan, mga old ah, tumer ng asawa ko. Ayan, kaya pasal- pasalamat din kami kasi ah, meron kaming tumer sa araw-araw na mga umu-order talaga ng mga frozen. Ayan, kaya talagang pinag kailangan talaga namin magtiyaga. Ayan, kaya yung asawa ko talaga is ah, nagtitiis talaga siya sa sobrang pagod tsaka puyat, mga kasari. Ayan, pero kaya yan, okay lang yan. Ah, pasasaan ba't makakaraos din tayo. Ayan.
Araw-araw, araw-araw na ano yan eh. Hindi kami, hindi kami pwedeng mag-stock kasi eh. Kaya yan, araw-araw namimili. Mas okay naman yan kasi para laging bago. Ayan. Siyempre, yung budget din, ah, pinagkakasya din, kaya ganyan. Kasi pag mag-stock ka, eh mamaya, ma-stock na matagal sa'yo, edi parang ano din, kaya mas okay sa kanya yung araw-araw mamili. Ayan. Ayan, ay may mga box na naman. Kailangan kasi ng box eh. Minsan, gahol ang asawa ko, walang box eh. Kaya nilalagay niya sa plastic. Mas maganda pa rin talaga mga nakabox yung mga um, dinideliver niya kasi kinakarga niya sa bike yan eh. Ayan, mga ano yan, mga sisig, mga tapa, ayan. Yung mga binibili niya sa hapon. Ayan lang mga kasari. Ayan.